He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang kambal ang naaksidente sa gitna ng ulan, isa lang ang natagpuang buhay, pero sino talaga siya? Ang nagbabalik bilang Lara ay tila may itinatagong dilim at ang multong sumusunod sa kanya ay hindi lang basta multo, ito'y may dahilan, may galit at may gusto itong bawiin. Pero teka, sigurado ka bang alam mo na kung sino ang tunay na nabuhay? Kapag nagsimulang lumitaw ang mga aninong hindi nag-reflect sa salamin, doon mo mararamdaman ang kilabot ng tanong na, ikaw nga ba talaga ang totoo o ikaw ang magnanakaw ng pagkatao? Kung gusto mo malaman ang buong misteryo sa likod ng pagkatao ng kambal, at kung sino ang talagang nabuhay o nagbalik bilang multo, panoorin mo ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga nakakakilabot na kwento, subscribe na ngayon at i-comment ang mga idea mo sa susunod na gusto mong mapakinggan. Huwag palampasin ang bawat kwentong gugulo sa isipan mo. Kambal na naaksidente, isa lang ang nakaligtas, pero sino talaga? Sa pagitan ng ulan at makapal na fog, isang puting van ang humaharurot sa madulas na kalsada sa Tanay. Sa loob nito, magkatabing nakaupo ang kambal na sina Lara at Lira, parehong tahimik, parehong malamig ang titig sa salamin ng sasakyan. Kambal kayo, pero parang hindi na kayo pareho, ani Mang Celso, ang driver, habang ngumiti sa rearview mirror. Walang sumagot. Isang saglit lang, may sumalubong na truck sa kurbada. Isang sigaw. Isang putok. Itim. Pagmulat ng mata ni Lara, nasa ospital na siya, balot sa benda, may mga sugat sa mukha, nanginginig sa lamig. Nurse, nasaan ang kapatid ko? Tahimik. Pagkatapos ng ilang segundo, sagot ng nurse, ikaw lang ang natagpuang buhay sa lugar ng aksidente. Natulala si Lara. Pero sa bawat gabi sa ospital, may naririnig siyang boses. Mahina. Pabulong. Ako dapat ang buhay. Tumingin siya sa salamin. Isang anino ang nakatayo sa likod niya, pareho ng itsura niya, ngunit may dugo sa mukha at matang galit na galit. Lira, napalingon siya. Wala. Walang tao sa likod niya. Isang araw, dumalaw si Mang Celso. Pasensya ka na, hija, pero may gusto akong sabihin. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung sino ang nasa ospital ngayon. Napakunot noo si Lara. Ano pong ibig niyong sabihin? Iyong nakita kong bumangon mula sa putikan, hindi siya sumagot. Tahimik lang. At may kakaiba sa tingin niya. Napasinghap si Lara. Ako po yon. Sigurado ka? Nang gabing iyon, habang natutulog si Lara, bumukas ang ilaw. Isang malamig na hangin ang pumasok. At isang tinig muli ang narinig niya sa dilim. Ikaw ang dapat nawala. Sa panaginip, nasa gilid siya ng bangin. Nakahawak siya sa isang kamay, kamay ng sarili niya. Magkasing itsura. Magkasalubong ang titig. Isa lang sa atin ang pwedeng mabuhay. Napasigaw si Lara. Pagkagising niya, may mga marka na ng kuko sa braso niya. Nagmadali siyang lumabas ng kwarto. Dumaan siya sa hallway ng ospital. Tahimik. Walang tao. Pero bawat salamin na madadaanan niya, may refleksyon siyang sumusunod. Pero hindi siya gumagalaw. Sa bawat kisap ng mata niya, papalapit ng papalapit ang refleksyon.
At sa wakas, huminto siya sa harap ng isang malaking salamin. Sa kabilang bahagi, nakatayo si Lira. Ngunit hindi ito ordinaryong refleksyon. Ito ay ngiting-ngiti, may dugo ang kamay at isang galaw lang ng bibig. Alam ng lahat na ikaw si Lara, pero totoo ba? Nagtatakbo si Lara palabas ng ospital. Nagpunta siya sa bahay nila sa Laguna. Hinukay niya ang baul ng mga lumang litrato nila ng kambal. Isa-isa niya itong tinitigan. Sa lahat ng litrato, isa lang ang nakangiti. At hindi siya yon. Tiningnan niya ang birth certificate nila. Double ang kopya. Pareho ang pangalan, pero may isang larawan sa loob ng sobre na tila hindi pa niya nakita noon. Larawan ng dalawang sanggol. Isang may pulserang may letrang L. At isa, walang pulserang suot. Napahawak siya sa pulso niya. Wala siyang marka. Wala siyang kahit anong alaala sa pulserang iyon. Bumulong ang hangin sa likod niya. Sinong kambal ka talaga? Napatalikod si Lara, mabilis ang tibok ng puso. Walang tao. Pero ang lamig ng paligid, parang may nakatitig sa kanya. Pinilit niyang huwag matakot. Pinilit niyang maniwala na siya si Lara. Siya ang buhay. Siya ang totoo. Pero sa likod ng isip niya, may sumisigaw, isang tinig na hindi kanya. Hindi ikaw si Lara. Bumalik siya sa ospital, dala ang mga larawan at birth certificate. Kailangan niyang malaman ang totoo. Sa records office, tinanong niya ang nurse. May record ba kayo ng fingerprints naming kambal? Nagulat ang nurse. Bakit mo hinahanap? Gusto ko lang kumpirmahin. Pagkalipas ng ilang minuto, ibinigay ng nurse ang folder. Binuklat niya ito. Dalawang set ng fingerprints. Ngunit isa lang ang may pangalan. Lira. Yung isa, walang nakasulat. Walang identity. Biglang namatay ang ilaw sa buong floor. Tumigil ang orasan sa pader. Tumingin siya sa paligid. Mula sa hallway, may papalapit na mga yabag, basang sapatos, humahalik sa tiles. Pak, pak, pak. Lumilitaw ang anino sa dulo ng pasilyo. Nakaputi. Basang-basang buhok. Duguan ang mukha. At sa mata nito, buo ang galit. Lira, ibalik mo sa akin ang buhay ko. Napasigaw si Lara at napatakbo papalayo. Ngunit saan man siya lumiko, paulit-ulit lang ang pasilyo. Pabalik-balik. At sa bawat salamin na madaanan niya, unti-unting nawawala ang sarili niyang refleksyon. Pinalitan ng ibang mukha. Mukhang hindi niya kilala. Mukhang hindi siya. Hanggang sa mapadpad siya sa abandonadong wing ng ospital. Isang lumang kwarto. Kwadradong bintana. Basag na salamin. At sa gitna, may lumang kama. Nakatali roon ang isang katawan, puti ang suot, duguan, halos hindi na makilala. Ngunit nang lumapit siya, napatingin ang nilalang. At bumigkas ito ng mga salitang nagpayanig sa buong pagkatao niya. Ako si Lara. Hindi ikaw. Nanginig ang katawan niya.
Hindi ako si Lara. Ako ang nakaligtas. Sinong nagsabi? Mga tao. O sarili mong kasinungalingan? Biglang bumalik ang alaala. Ang kamay na humawak sa kanya sa gilid ng bangin. Ang pagpili. Ang pagpapatihulog ng isa. Hindi ito aksidente. Siya ang pumili. Siya ang binitawan. At sa huling titig ng kambal bago ito mahulog, may lungkot. May galit. May paghihiganti. Biglang nagsara ang pinto sa kwarto. Nagsimulang gumapang ang kadiliman. At mula sa salamin sa dingding, may kamay na lumabas, hawak ang pulserang may letrang L. Napaatras si Lara, nanginginig. Ang kamay mula sa salamin ay unti-unting humihila palabas ng isang anyo. Kambal niya. Basang-basang buhok, putlang-putla ang balat, duguan ang mga mata. Hawak-hawak nito ang pulserang may letrang L habang nakatitig ng diretso sa kanya. Alam mong hindi ikaw ang may-ari nito. Hindi ako si Lara. Ako ang may pulserang yon noon. Ako ang paborito ni Mama. Ako ang laging nauna. Ngunit ngumisi ang multo. Lira, matagal ka nang nagsisinungaling sa kanila. Sa sarili mo. Sa akin. Napapikit si Lara. Biglang bumalik ang eksena ng aksidente. Ang kamay na kambal na nakakapit sa kanya. Siya ang may hawak ng pulserang L. At siya, si Lira, ang walang pangalan. Ang walang pagkakakilanlan. At siya rin ang bumitaw. Hindi, hindi ko sinasadya. Pinili mong mabuhay bilang ako. Dahil ako ang mahina, ako ang laging nasa likod, pero ngayong ako ng buhay, ako na si Lara. Lumapit ang multo. Sa bawat hakbang nito, nangingitim ang paligid. Ang ilaw sa kisam, pumuputok isa-isa. Ang hangin sa kwarto, biglang naging mabigat. Parang may libo-libong tinig na bumubulong ng kasinungalingan sa loob ng kanyang tenga. Sinungaling. Magnanakaw. Mandaraya. Biglang napalingon si Lira sa salamin. Ngunit sa refleksyon, hindi siya ang nandoon. Nakatayo si Lara. Buong buo. Buhay. Nakangiti. At hawak-hawak ang pulserang L. Bumigkas ito ng huling salita, mahina ngunit punong-puno ng poot. Panahon na para kunin ko ang nararapat sa akin. Mula sa kisam, bumagsak ang fluorescent light, pumutok sa sahig, sabay ng sigaw ni Lira. Sa saglit na iyon, nagdilim ang buong ospital. Tahimik. Walang ingay. Nang bumalik ang ilaw, wala na si Lira. At sa salamin, isa lang ang nakatayo. Sila. Ngunit kung tititigan mo ng maigi, ang ngiti sa labi nito, hindi mo natiyak kung sino talaga siya. Kinabukasan, muling bumalik sa normal ang ospital. Walang aberya. Walang ulat ng kaguluhan. Pero may isa lang na kakaiba. Isang nurse ang nakakita sa isang pasyente na palabas na ng ospital. Mag-isa. Tahimik. Maganda, mahinhin ang kilos, pero may kakaibang lamig ang presensya. Nurse, discharge na po ako. Ngumiti ang nurse. Ah, ikaw pala yung kambal na nakaligtas, si Lara, tama? Tumango lang siya. Mabagal.
Walang salita. Pero habang nilalakad niya ang hallway palabas, may isang bata sa waiting area ang biglang napaiyak. Tinitigan siya. Saka ito nagsabi. Hindi siya si Lara. Napatingin ang ina ng bata, saka tinawag ito palayo. Ngunit ang babae, si Lara, ay patuloy lang sa paglalakad. Sa bawat salamin na kanyang nadadaanan, may bahagyang delay sa refleksyon. Parang nahuhuli. Parang hindi sabay sa galaw niya. Hanggang sa huli, sa mismong salamin sa harap ng main entrance, may sumulpot na isa pang mukha. Pareho ng itsura. Ngunit ito'y umiyak. Nagsusumamo. Nagsusumigaw, ngunit walang tunog. Siya ang naiwan. Ang totoo. Ang biktima. Ang hindi pinili. At habang ang nakaligtas ay patuloy sa paglalakad sa labas ng ospital. Sa bawat yapak niya, tila humihinto ang oras. Ang paligid, nagiging malamlam. Ang hangin, nagiging malamig. Sa dulo ng driveway, may nakaparadang puting van. Bumukas ang pinto, walang driver. Sumakay siya. At habang paalis na ang sasakyan, isang tanong ang naiwan sa mga mata ng salamin. Kung isa lang ang tunay na nakaligtas, sino ang ngayon ay nabubuhay? Sa pag-andar ng puting van palayo sa ospital, napuno ng katahimikan ang loob nito. Walang musika. Walang ingay. Sa rearview mirror, kitang-kita ang mga mata ng babaeng nakaupo sa likod. Tahimik. Walang emosyon. Ngunit sa kaibuturan, mayroong lihim na hindi kayang itago ng katahimikan. Habang binabaybay ng sasakyan ang matarik na kalsada sa kabundukan ng Tanay, biglang bumuhos ang ulan. Pamilyar na tanawin. Pamilyar na dilim. At habang pumikit siya sa loob ng van, unti-unting nagsimulang umalingawngaw sa isip niya ang boses ng kambal. Buhay ka nga, pero dala mo ang kasalanan ko. Ako ang nawala, pero ikaw ang nawawala sa sarili mo. Napamulat siya. Napatingin sa bintana. Ang refleksyon niya, wala na. Ngunit sa labas ng salamin, isang figura ang sumasabay sa takbo ng van. Nakaitim. Basang-basa. Nakatitig sa kanya. Pagdating sa isang pakurbang bahagi ng daan, biglang tumigil ang van. Walang preno. Walang dahilan. Basta huminto. Bumukas ang pinto ng kusa. At mula sa labas, pumasok ang malamig na hangin, may halimuyak ng bulaklak na ginagamit sa lamay. Isang tinig ang narinig. Panahon na para magpaalam. Muling tumingin ang babae sa rearview mirror. At sa wakas, doon niya nakita ang sarili. Pero hindi bilang si Lara. Hindi bilang si Lira. Kundi bilang isang kaluluwang hindi matahimik. Bitbit ang kasalanan. Bitbit ang pangalan na hindi kanya. Sa huling sandali, ibinaba niya ang pulserang may letrang L. Ipinatong sa upuan. At tuluyang lumabas ng van, humakbang papasok sa ulan. Ang van ay unti-unting nawala sa paningin, parang usok na nilamon ng hamog. Sa likod ng mga punong kahoy, isang puting paru-paro ang lumipad pataas. Tahimik. Malaya. At sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Sa mismong kurbadang kalsada ng aksidente. May dalawang pusong sabay na tumigil sa pagtibok. Isa ang tuluyang nagpatawad. At isa ang sa wakas, natuto ng bitawan ang hindi kanya.